Yung ginagawa na nila yung ano.
So hi guys, kaya may bago kami papakita sa inyo. Siguro maiksing video lang to. Tingnan niyo yung ginagawa ni Mama sa Bougainvillea. Ngayon lang namin kasi ito na-discover eh.
Yung mga kwan, mas madali kasi magtanggal ng mga sira, yung mga bulok-bulok niya, pag may ganito.
Oh, ayan guys, nakita niyo yan. Saglit lang ma. Iharap ko yung camera. Ito guys, so ayan oh. Ayan. Masusungkit niya talaga yung bulok dun sa loob. Ayan, yung gusto niya tanggalin, ayan oh.
Yung ano, yung ang kinukuha mo dito, yung ano, yung malambot.
Yung malambot, oh, yung part na malambot.
Kasi yung part na matigas na, pwede mo na salagyan ng ano. Ano ba yung nilalagay natin dito mamaya?
Ah, para hindi siya mabulok guys, ayan oh. Kasi alam naman natin kasi pagka nag-umpisa na kasi mabulok yan, magtutuloy-tuloy na siya.
Oo, kailangan makuha mo yung ano, mga malalambot, hindi mabubulok, yung malambot lang niya na part.
Yung part na mabubulok, oo, malalambot.
Kailangan ito medyo.
Parang ang bagal ng ikot ng ano, ng chainsaw pag ganyan.
Depende, okay lang. Kasi kailangan mo lang naman kasi kailangan mo lang kasi kunin yung mga malalambot na dyan eh.
Oo, ayan siya guys, oh. Pandi, sabi ko sa video, parang ang bagal ng ikot ng ano. Pero ang bilis yan sa totoo. Ayan siya guys, oh. Sa mga natatakot guys, huwag kayong mag-alala dyan sa mga puno na yan. Dapat talaga tanggalin yan. Yung mga bulok.
Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo, matigas na siya oh.
Yan, hanggang lumabas yung matigas. Saka natin ito papahidan ng...
Dito, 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 meron dito eh.
Yung iba guys, meron nabibili sa Shopee para hindi mabulok to. Yung iba toothpaste. Pero sa... Hindi siya toothpaste, parang toothpaste.
Toothpaste.
Parang toothpaste na pinapahid.
Kunin mo kasi doon para makita nila.
Oo. Hindi, yun yung ako sinasabi ko sa Shopee, yung parang toothpaste.
Parang toothpaste ka dyan.
Pero sa amin kasi, ang ginagamit namin yung pandikit to sa kahoy.
Kaya-kaya ng kahit babae.
Oo, kahit babae, kayang-kaya yan.
Oo, kasi kaya oh, ako nga eh. Ako nag-ano.
Oh, pero guys, kung babae, syempre, kailangan mas maganda kung dalawang kamay kasi medyo lumalaban siya.
Oo, pero ano siya, at saka magaan lang tong ano.
Madali. Oh, magaan lang siya.
Oo, tingnan mo.
Ayan, tuwan-tuwa si mama guys. Oh. <laughs>
Oo. Nung nakita ko to, gustong gusto ko.
At saka guys, wala na kayong problema pala pag puputol kayo ng mga ganito kalalaki, yung ganito katataba. Tignan nyo, linis guys. Oh. Ang pinaputol ko dyan yung ano, yung chainsaw. Ayan oh. Maliit lang to guys.
At saka rechargeable lang to.
Oh, rechargeable siya. Kaya pwede na siyang bitbitin kahit saan. At saka pang ano lang to guys ha, pang mga malalambot lang to na kahoy. Pwede naman siya sa mga medyo malalaki saka matitigas, pero hindi ko siya advisable kasi baka mas mabilis siya masira. Kasi ano lang naman to, portable siya guys, hindi talaga siya pang, hindi siya dinesign para sa mga pamalakihang ano, malalakihang sanga. Eh yung bougainvillea guys, malambot lang naman yan, hindi naman ganun katigasan yan, kaya maganda maganda siya dito. Saka mura lang yan.
Ayan. Diba? Lagyan natin ng ano yan mamaya.
Papahidan na yan mamaya ni Mama.
Mamaya na pag natuyo kasi medyo ano pa ngayon.
Basa pa. Oh, ano kasi guys, binabasan kasi ni Mama. Gusto niya paputiin yung puno na to. Mapapansin niyo yun.
Ganda din kayo, no? Merry Christmas! Happy New Year!
<laughs> So ngayon guys, ano ngayon, December 26. Ayan, katatapos na ng Christmas.
Yan, trabaho agad.
Trabaho agad, kailangan.
Hindi kasi ano lang talaga, parang pag wala kang ginagawa kasi parang ano lang eh.
Oo.
Parang pagod, parang naghahanap ang katawan mo ng ano, trabaho.
Trabaho. Kailangan kumikilos. Ayan. Mapapansin niyo talagang kumakain siya, ayan. Kumakain niya yung ano. So ngayon guys, yung mga nahihirapan maglagari, ayan, mas maganda kung meron kayong katulad sa ganyan sa amin, yung portable lang siya na chainsaw. Ayan, ayan, mga malalaki na yan. Para hindi na kayo mahirapan maglaga-lagari. Kasi kahit di naman ako minado rin, pag matataba na, mahirap na talaga siyang lagariin. Mararamdaman nyo naman kasi kung matigas pa o malambot na yung ano.
Oo. Yung kinukuha ko yung malambot lang.
Malambot lang siya na part. Para lang kayo naglalaro nito. Lalo lalo to guys, mas maganda to sa mga yung ugat. Yung alam niyo yung parang may nabubulok na sa loob ng ugat. Mas mapapaganda niyo siya lalo ngayon. Mas makukuha niyo kasi yung mga sira sa kanya.
Thank you guys!
So yun guys, saglit lang tong video natin. Eh, pinakita lang namin yung ginagamit namin sa inyo guys. Ayan. Ayan yung resulta ng pag ano ni Mama oh. Ayan.
Okay na.
Ayan, oh, malinis oh.
Oo. Ito yung ano mo, gawin mo ano.
So, ah?
Humawak ka kay ano?
Kay, oo, humawak ako sa aso.
Ang dami mong ano, balahibo.
Ang daming bulaklak ngayon.
Oy, mag-intro ka.
Ako ng ganito sa <laughs>
O, di ba?
Gusto niyo, sir?
Sabi ko sa'yo maganda.
Kaso sir, puro mangga doon.
Magandang topiary eh.
Ayoko na ng mangga.
<laughs> Maraming lilim.
Pakilala mo, introduce mo si Sir kung sino si Sir.
So hi guys, ayan, nandito ngayon si sir namin.
Hello.
Siya po yung ano, campus director sa Primsuwelak.
Ngayon. Ah,
Ayan.
Galing.
Primso eh. Primso.
Oh, ay Primso Sanma pala, hindi Primsuwelak, Primso Sanma.
Galing. Ay, ayun oh.
Na dating teacher ni Mama. Yan yung kinikwento ko sa'yo na teacher na gustong magpapaaral sa akin noon sa ano, di ba?
Sa Welak.
Sa RMTU. Sa Welak. Dating Welak, naging RMTU. Primso na ngayon.
Ayan, ito si sir. Ito yung kinukwento lagi ni Mama sa ano, nung na-interview kami ni Sir Buddy. <laughs>
Galing.
Gusto ko talaga ng topiary.
Ay, ang galing oh.
Tapos si Ma'am,
Dito ako maa-addict.
teacher din po, no?
Addicted na ako dito.
<laughs> Adik sila.
Ayan.
Teka, ilagay mo dito.
Oh.
Pero ikakat ko yan, sir eh.
Yan sir, ibang ano naman yan, ibang red naman to, maliliit.
Mga Indian varieties itong mga to.
Oo.
Yeah.
Tawag nila parang, hindi to chili red eh.
Chili red. Ano yan, tanglong?
Parang tanglong red.
Ang gaganda ng ano niya, oh, bract.
Parang pomegranate yung itsura ng ano.
Opo, sir, pero tatanggalin ko yan, sir eh. Yan ang ano.
Ito yung bract. Ano, bracts nga ba ito? Ito yung
Oo.
Opo, bracts po.
kanyang flower.
Opo, yan po yung flower niya, yung maliit sa gitna.
Kala ko nakalimutan ko na yung horti ko eh.
<laughs>
Oh. Galing.
Tingnan mo, sir, oh.
Ayan yung ano.
Ang daming bulak. Dito lang, sir, oh. Tingnan mo, sir, oh.
Yung mabibili kong lote, puros lahat. Gagawin kong bougainvillea island.
Puro bougainvillea.
Doon ka kay sir mag-video. Investment ko, siyempre,
Kaganda no ano.
Yung alin, sir?
ito, ito, ito.
Yung stock na ano, bougainvillea
Tapos,
Ah, ganyan.
stock.
siyempre, yung
Ay, sa may labas po?
Oo.
Hmm.
sinasabi niyong
Oo.
Oo.
kasama namin noon, bakit ano bang nangyari doon?
Yung tinuturo.
Hindi ko alam.
Nabulok, sir, o ano?
Ang laki-laki nung puno na yun.
Nabulok.
Ah, nabulok siya.
Sayang, nang hinayang nga ako eh.
Bakit nabulok siya, ma'am?
Kaya ngayon lahat dinadala ko na dito.
Ko alam eh, parang siyang nabulok din eh.
<laughs> Oo.
Nung kinuha niyo, tinanim niyo agad.
Oo, nakaano agad.
Oo.
Tingnan ko baka yung nilagyan mo, sir, baka ano, masyadong ano, masyadong matubig.
Lupa. Oo, masyado matubig.
Hindi, tag-ulan eh, di ba? Naabutan ng tag-ulan.
Ay, natag-ulan.
Oo, tapos ang lupa mo eh, tag, ano,
Kasi,
Clay.
clay.
tapos napakabigat niya.
Oh, pansinin mo to, sir, oh, pansinin mo yung mga yan, hindi siya masyadong ano.
Yeah. Meron siyang ano, sand.
Malupa.
Ah, tingnan mo siya.
Buhangin.
Oh yeah, oo.
Pag ganito ang gagamitin mo, oh, tingnan mo yung dami ng mga ugat.
Mm-hmm.
Na lumalabas. Kaya lang, pagdating ng tag-init, dilig ka lang ng dilig.
<clears throat> Galing na it's an art. Yan yung sinasabi natin na sa horti, it's business, art, and science.
Eh, ikaw mo si sir, kasama mo.
Oo, kasama kayong dalawa.
Yeah? Yan yan.
<laughs>
Na-apply mo na kung anong ibig sabihin ng nile-lecture ko noon.
Oo.
There's really money in ano, agriculture.
Oo. Kailangan lang, ano lang, matyaga ka, sir ba?
Oo.
Tiyaga lang dyan.
Galing.
Kayo lang nag-specialize ng ganito ano sa bougainvillea.
Mm. Opo. Eh, dito sa atin. Pero sa ibang lugar, GenSan, Isabela,
Zambales, oo. Meron na din.
Pero maganda, maganda.
meron.
Maganda, nakuha nyo, na-capture nyo yung ano, kayo ang dito, nag-introduce ng ganitong enterprise.
Dito.
Ito rin yung gusto ko ma-expose sa mga estudyante natin na hindi lang porke agriculture, mag-aaral lang sila, tapos mag-abroad.
Mm.
So dito, eh, naging milyonaryo ka dito, di ba?
Ay, hindi.
Yeah.
<laughs>
Alam mo, mas hindi mo sabihin, yung mga price pa lang nito.
Oo.
Di ba?
Oo, sir, pero ngayon pa lang din naman ganito kalaki.
Oh. Pag ay before, nasa landscaping industry ka. Oh.
Opo.
Ito yun.
Isang kontrata, mababa yung 100,000.
Ano yan, ma'am?
Meron kayong naikabit na ganito sa akin.
Opo, yellow na ano ma, na
Ito.
Yellow na 21G.
21 Jewel.
May puti ba nito?
Meron po, meron pong puti.
May puti rin.
Meron po, ano, pakita ko doon.
Yung sinabi mo kanina yung kakaiba, yung sinilip mo, yun yun.
Oo.
Tingnan mo, sir, kung gaano kadami bulaklak.